Hi guys! Welcome back to my channel and this is L G Vlog.
So, ayan guys.
At ngayon nga ay kami ay lalabas para kumain.
Anong gagawin dyan?
<laughs> Actually kumain na kami, kami ni Jenny at ako. So lalabas kami ng bahay, usapan namin ay kumain ng ka-, kumain ng patira at saka salala.
Guys, sabihin niyo sa akin na ating lugar kung ano yung makakano. Sabi ng animal na to, makakanos daw.
Pero ang balak ko din ay magkakarak lang. Ang karak guys ay isa yan tsaa. Pangalan ng tsaa dito sa Middle East. At ayan nga, nasa pwesto na kami at gustong gusto namin dyan sa labas. Hindi naman ganun kainit, pwedeng pwede na.
Yan, dito kami nakain sa street food.
So pwedeng pwedeng tambayan na nga. At umorder na nga kami ng tatlong karak at isang salala, isang patira at isang shawarma. At dyan ay tuwan-tuwa kami kakatambay, kwentuhan lawenta. Alam mo naman ang marites masarap pag may mainit. At ayan, nagmamaritisan nga kaming tatlo dyan. Wala kaming magawa sa buhay, nag-aantay ng aming mga order. Kaya maritisan lang ng maritisan at makapalakihan ng aming mga mukha. Charot. <laughs> Ah, siya. Ito number one, malaki mukha. At ayan nga, dumating na ang aming salala. So we are waiting for our patira and shawarma. At ayan na nga po, parating na. Ayan, oh, big bite. Yan po ay isang fatira. Ayan, nakakagat na si malaking mukha. At waiting yung shawarma na titirahin niya. So ayan guys, thank you for watching. Busog kaming lahat. O ayan, naghahanap pa siya ng Tabasco. Hot sauce daw, hot sauce. Oh brother, make it fast. Serve it right. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Thank you so much. At kami ay nabusog. Nakaisang karak laang ako. At ayan na nga po, kami ay uuwi na. Busog-lusog. Mabigat sa tiyan pala ang aming kinakain.
Busog na to, busog na tong laging gutom.
Thank you. See you for the next video. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.